Tayong mga Pilipino ay isa sa kinahihiligan ay mag-travel kahit saang panig ng ating bansa, at kapag may passport ka naman at sapat na pera ay pwede kang mag-travel kahit saan sa mundo, ngunit may ilang mga destinasyon na kailangan mo ng visa para makapunta sa mga lugar na ito. Subalit mayroon ding mga magagandang bansa o destinasyon na visa-free tayong mga Pilipino. Mula sa malilinaw na mga katubigan at beaches ng Caribbean, nakakamanghang landscapes ng Bundok Andes, hanggang sa magagandang syudad ng mga mayamang lungsod ay sama-sama nating tuklasin ang mga magagandang bansa na visa-free sa mga Pilipino. Barbados. Ang Barbados ay matatagpuan sa Lesser Antilles ng West Indies, isang islang bansa na napapaligiran ng katubigan ng Caribbean Sea. Ang Barbados ay nag-aalok ng isa sa pinakamagagandang dalampasigan sa mundo, isang magandang Caribbean island na kilala sa mga nakamamanghang beach nito, crystal clear na tubig at makulay na coral reef. Ipinagmamalaki ng Barbados ang mayamang kasaysayan nito at ang mabuting pakikitungo nito sa mga turista. Ang Barbados ay may isang masiglang eksena sa kultura at isa itong sikat na destinasyon para sa manlalakbay na naghahanap ng pagre-relax at mga adventure. Isa ang bansang Barbados na visa-free para sa mga Pilipino sa loob ng 90 days. Brazil. Ang Brazil ay masiglang lugar ng samba at carnival na nag-aalok sa mga Pilipino ng visa-free entry sa loob ng 90 araw. Ang Brazil ay isa sa mga destinasyon para sa mga manlalakbay na Pilipino, na naaakit nito mula sa mayamang kultura nila, nakamamanghang mga landscapes at maligayang kapaligiran ng Brazil. Ang Pilipinas at Brazil ay halos malayo ng ilang milya ngunit ibinahagi ang pagmamahal sa sayaw at sining ng musika, kung saan ito ay ang ritmikong beats ng samba o minsan ay ang panunood ng isang laban sa football. Nakikita ng mga Brazilian at Filipino ang karaniwan nila sa kanilang hilig sa buhay. Sa isang pagbisita sa Brazil ay hindi kumpleto kung hindi mo mararanasan ang sikat sa mundo na carnival kung saan nanggagaling sa mga kalye ng Rio de Janeiro, masayang parada na may musika at nakasisilaw na mga kasuotan na katulad din sa mga festival sa Pilipinas. Isama mo pa ang mga sikat na destinasyon ng Brazil tulad ng Amazon Rainforest, ang majestic na Iguazu Falls at ang iconic na statue ng Christ the Redeemer. Israel. Ang Israel ay isang bansa na may grand visa-free para sa mga Pilipino na papasok sa tinaguriang Holy Land. Ang Israel ay isang lupain na puno ng kasaysayan at espiritual na kahalagahan. Tinatanggap nila ang mga Pilipino at nag-aalok ng visa-free na pagpasok sa kanilang bansa hanggang sa 90 araw.
Ang patakarang ito ay higit pa sa turismo kundi binibigyang diin din ang malakas na makasaysayan at diplomatikong ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. May espesyal na lugar ang Pilipinas sa Israel, dahil sa kasaysayan ng Israel ang Pilipinas ang nag-iisang bansa sa Asya na bumoto na pabor sa resolusyon ng United Nations na itatag ang Israel bilang isang estado noong 1947. Ang pagkilos na ito ay nagpatibay sa pagkakaibigan ng Israel at Pilipinas at naging isang pangmatagalang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa, na higit na pinalalakas ng ibinahaging mga demokratikong halaga at respeto ng bawat bansa. Ang Israel ay higit pa sa isang tourist destination, ito ay isang espiritual na paglalakbay kung saan ikaw ay maaaring bumisita sa mga banal na lugar ng Jerusalem, magpalutang sa baybayin ng Dead Sea o tuklasin ang buhay sa lungsod ng Tel Aviv. Singapore. Ang Singapore o tinatawag na The Lion City, ay ang mataong metropolis na ito ay isang nangungunang destinasyon para sa mga manlalakbay na Pilipino, at ang pinakamagandang bahagi ay maaaring makapasok ang mga Pilipino sa Singapore na visa-free hanggang 30 araw, kung bumibisita ka para sa negosyo, isang bakasyon ng pamilya o para lamang maranasan ang modern wonders ng estadong lungsod na ito, ang Singapore ay may isang bagay para sa lahat. Ang Singapore at Pilipinas ay nagbabahagi ng matibay na pagbuklod na binuo sa pamumuhunan sa kalakalan at isang masiglang pamayanang Pilipino na tinatawag na tahanan ng mga OFW natin sa Singapore. Ang Singapore at Pilipinas ay kapwa pinahahalagahan ng mga bansa ang disiplina sa trabaho at innovation na gumagawa ng relasyong ito hindi lamang tungkol sa turismo, kundi pati na rin tungkol sa mga hangad nito sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Sa Singapore ay pwede mong bisitahin ang mga iconic landmarks nito tulad ng Marina Bay Sands, ang futuristic Gardens by the Bay, ang Sentosa Island at ang sikat na landmark nito na statue sa Merlion Park na dinadayo ng mga milyon-milyong turista taon-taon. Bolivia. Ang Bolivia ay kilala bilang isang kolonyal ng Espanyol sa nakaraan. Ang mga katutubong kultura, mga nakakahilong hiking, mga makikitang hayop na lamas at nakamamanghang kalikasan tulad ng Amazon Rainforest ang isa sa mga makikita mo kapag pumunta ka ng Bolivia. Ang Bolivia ay matatagpuan sa timog ng Amerika, isang landlocked na bansa na kilala sa kakaibang landscape na nasa saklaw nito mula sa Andes Mountains hanggang sa pinakamagandang Uyuni Salt Flat o Salar de Uyuni. Ang Bolivia ay tahanan din ng masiglang katutubong kultura at sinaunang buho. Nag-aalok ang Bolivia sa mga Pilipino ng 90 days visa-free para bisitahin at tuklasin ang nakamamanghang natural na kagandahan nito. Cambodia. Ang Cambodia na matatagpuan sa Timog Silangang Asya, tahanan ito ng magnificent Angkor Wat Temple Complex ng UNESCO World Heritage Site. Ang Angkor Wat ay isang Hindu-Buddhist temple complex sa Cambodia.
Matatagpuan sa isang site na may sukat na 162.6 ektarya sa loob ng sinaunang Khmer na kabisera ng lungsod ng Angkor, ito ay itinuturing na pinakamalaking relihiyosong istruktura sa mundo ng Guinness World Records. Ito ay isang testamento sa sinaunang kabihasnan ng Khmer. Sa kabila ng magulong nakalipas sa Cambodia ay lumitaw ito bilang isang tanyag na destinasyon ng mga turista na nag-aalok sa mga bisita ng pagkakataong tuklasin ang mga makasaysayang lugar nito, makulay na mga palengke at maranasan ang init at katatagan ng mga tao nito. Malaysia. Ang Malaysia ay hindi lamang isang kapitbahay ng Pilipinas ngunit isang malapit din na kaibigan. Nag-aalok ang Malaysia ng visa-free entry para sa mga Pilipino ng hanggang 30 araw. Ang Malaysia ay destinasyon para sa parehong pamamasyal at business trip. Ang geographical na kalapit sa pagitan ng Pilipinas at ang Malaysia ay nagbibigay ng malalim na koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang mga Pilipinong manlalakbay ay madaling tuklasin ang Malaysia mula sa mayamang pamana sa kultura, sa mataong mga kalye ng Kuala Lumpur, kasama ang iconic nito na Petronas Towers at sa mga makasaysayang lugar. Morocco. Ang Morocco o Kingdom of Morocco ay isang bansa sa rehiyon ng Maghreb ng Hilagang Afrika. Tinatanaw nito ang dagat Mediteraneo sa Hilaga at Karagatang Atlantiko sa kanluran, at may mga hangganan ng lupain sa Algeria sa silangan, at ang pinagtatalunang teritoryo ng kanlurang Sahara sa timog. Ang Morocco ay isang bansa ng mayamang kasaysayan, mga kakaibang landscape at makulay na kultura mula sa mataong mga pamilihan at sinaunang Medina ng mga lungsod tulad ng Marrakesh at Fes, hanggang sa nakamamanghang Atlas Mountains at sa Sahara Desert. Ang Morocco ay nag-aalok ng nakakaakit na timpla ng tradisyonal na arkitektura, masarap na pagkain at mainit na pagtanggap ng bisita sa nakakaakit na kapaligiran nito. Ang Morocco at Pilipinas ay nagkaroon ng matibay na relasyong diplomatiko mula noong unang bahagi ng 1970s, kung saan ang parehong mga bansa ay nagbabahagi ng pangako sa pagpapalitan ng kultura at pag-unawa sa isa't isa. Ang Morocco ay visa-free sa mga Pilipino sa loob ng 90 days. Peru. Ang Peru ay isang bansa na matatagpuan sa kanlurang Timog Amerika na kilala sa mga kahangahangang archaeological site, tulad ng Machu Picchu at ang makasaysayang lungsod ng Cusco na ipinagmamalaki nito ang magkakaibang landscapes na sumasaklaw sa Andes Mountains, ang Amazon Rainforest at ang coastal desert na nag-aalok sa mga bisita ng isang halo ng cultural immersion, natural wonders at outdoor adventures. Ang Peru ay nagbubukas ng mga pinto nito sa mga Pilipino na visa-free. Mayroong 90 araw na visa-free ang mga Pilipino na dahilan upang mas madali para sa mga Pilipino na tuklasin ang mayamang kultura at makasaysayang pamana ng Peru. Fiji. Ang Fiji, isang bansa sa Timog Pasipiko, ay isang arkipelago ng higit sa 300 mga isla. Ito ay sikat sa masungit na landscape, palm-lined beach at coral reef na may malilinaw na lagoon.
Ang mga pangunahing isla nito, ang Viti Levu at Vanua Levu, ay naglalaman ng karamihan sa populasyon. Ang Viti Levu ay tahanan ng kabisera, ang Suva, isang port city na may kolonyal na arkitekturang British. Ang Fiji Museum, sa Victorian-era Thurston Gardens, ay may mga ethnographic exhibit. Ang Fiji ay isang perpektong destinasyon para sa mga Pilipinong naghahanap na tuklasin ang kagandahan ng South Pacific. Ang Fiji at ang Pilipinas ay nagbabahagi ng malalim na koneksyon sa pamamagitan ng kanilang mga Austronesian na pinagmulan na makikita sa kanilang mga katulad na kultura, mga wika at tradisyon. Ang ibinahaging pamana ay ginagawang madali para sa mga Pilipino na ma-feel at home sa Fiji, kung saan tatangkilikin nila ang mga nakamamanghang beach na may malilinaw na tubig at makulay na kultura ng Fijian. Para sa mga Filipino travelers ay nag-aalok ang Fiji ng maraming karanasan mula sa snorkeling, sa mga coral reef hanggang sa hiking sa mga luntiang rainforest. Ang mainit na pagtanggap ng mga tao sa Fijian at ang mapayapang pamumuhay nila ang isa sa nakakaakit din sa mga turista. Hindi lamang ito ang mga bansa na pwedeng puntahan ng mga Pilipino na visa-free. Mayroong 37 na bansa na kayang puntahan ng mga Pilipino na visa-free sa mundo.